Done check out, boss, pang Basilan area. O order ulit ako pagdating ko Luzon para di ko na bitbitin pabalik ng Luzon. Thank you, boss. Boss Loki_lastman. Boss, unang-una, ngayon lang kita nabalikan dito sa komento mo. Ang tagal na nitong komento mo, ngayon lang ako nakabalik sa'yo. Diyan ka pa rin ba sa Basilan ngayon? Andito ka na sa Luzon, no? Anyway, boss, kamusta? Kamusta yung order mo, honey? Okay ba? No? In case na mapaisipan mong umorder ulit, boss, may mga pakulo ngayon sa TikTok shop. Libre ang delivery fee, wala kang babayaran sa shipping fee. Nasa Basilan ka man ngayon or nasa Luzon ka man, meron tayong libreng organic lemons galing sa probinsya natin sa Cordillera, no? Pag umorder kayo. And cash on delivery as usual, no? Boss, ngayon lang kita nabalikan. Ingat ka palagi. Big shoutout again, lowkey_lastman. God bless you, boss.